So, what's up? It's your boy Along. Mga dre, kamusta kayo? And napakaganda ng t-shirt ko ngayon, no? Oh, nakikita niyo yan. So, sa mga may gusto na ito, message niyo si Sangkay dyan dyan, mga dre. So, ang atin ng pag-uusapan ngayon ay panoorin natin itong balita. So, I think kahapon yata to regarding dito sa sinabi ni retired General Villanueva na meron daw dating PNP chief na tumulong kila Alice Guo. So, ito ay sinagot to ni PNP Chief Romel Marvel, sorry. So, ito yung naging pahayag niya. And panoorin natin yan, courtesy ito ng Inquirer.net.
Emphasizes that the police are not happy about the allegation of PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva, who first brought up the matter in a Senate hearing on Tuesday, September 17.
So, nakita niyo, no? Sabi niya na hindi daw sila masaya. Siyempre nga naman, di ba? Pulis yan eh. Yung mga ganitong issues kasi guys, personal na opinion ko to. Yung mga ganitong issues kasi na wala pa namang pruweba, dapat hindi mo na to binibitawan eh. Alam mo yan? Kasi pag binitawan niya yung mga ganyan, isa tong mga ganitong klase ng issues na nakakapagpawala ng tiwala ng mga tao sa mga kapulisan natin. Hindi naman lahat, pero dito kasi sa bayan natin, marami ng tao na hindi na naniniwala sa mga pulis. Regarding lalo na kung ganito naman, 'di ba? Ganito yung maririnig mo na merong mga dating PNP chief na tumutulong sa mga ganong klase ng high profile na mga tao, mga sindikato, 'di ba? So, continue tayo.
Po kaming report coming from General Raul Villanueva doon sa sinabi niya. But we are investigating 24 of our former chief PNP kung involved po sila. And we're not happy with what he said. And remember, it's not the whole organization that PNP announced. It's peace and order po ang naapekto doon sa sinabi niya. Just imagine, a former chief PNP, it doesn't mean we allow it to the lowest mammal na tumatanggap po sa amin.
Marbil then reminds Villanueva that
Oh, nakita niyo yan? Parang ang sinabi niya na, 'di ba? Parang hinahayaan ba natin yan na gawin niya ng mga yan, na tumatanggap tayo ng pera, 'di ba? Parang ano naman kasi, masyado naman ng expose yung mga ganyang kalakaran. Hindi naman natin alam diyan sa mga matataas na posisyon na yan. Pero sa mga mabababa, eh, alam na natin yan na may mga ganyan talaga. Hindi nawawala yung mga ganyang klase ng katiwalian dito. Pero sana, 'di ba? Sana na matuldukan nila yung ganitong klase ng mga allegations kasi nakakasira talaga to ng tiwala. Alam nating lahat yan, nasisira talaga yung tiwala ng mga tao sa mga kapulisan. So parang ang dating, eh, pinapatakbo lang tayo ng pera, di ba? So continue natin.
Bill then reminds he is under oath and that he is obliged to tell the whole truth. According to Marbil, they would write a letter addressed to Villanueva, specifically asking him to name the former top cop allegedly involved in Go's escape. Former PNP chief and now Senator Bato de la Rosa earlier criticized Villanueva for disclosing the reports they received even without concrete evidence. During the hearing, De La Rosa cleared his name and veered away from the issue. The dismissed Bamban Tarlac mayor is accused of being part of an alleged conspiracy that allowed
So, hanggang dyan lang siguro yung papanoorin natin. So, yun nga, di ba? Bago kasi sana sila nagbitaw, itong si General Villanueva, either totoo man to o hindi. Pero dapat bago niya binitawan yung mga ganong klase ng allegations, eh, dapat may pruweba. Para naman, di ba, alam natin yung tipong, okay, totoo nga. Pero yung magbabato ka kasi, magbabato ka na wala ka pa namang pinakita, wala ka pa namang, alam mo yun, wala ka pang ano eh, wala ka pang sapat na ebidensya, magbibigay ka pa lang ng haka-haka. Medyo mahirap yan. So, yun. Yun lang ang aking opinion. And kayo guys, kung tingin nyo, eh, hindi nga rin naman dapat, please mag-comment kayo dyan sa baba. And sa susunod na video, eh, atin yung pag-uusapan. So, maraming salamat at hanggang dito na lang po. Peace out.